So in this video, surprise natin si Langga. Hindi naman siya balay surprise. Parang ano lang, parang gusto ko lang magbigay sa kanya ng regalo. Not for the content, and gusto ko lang gawin to and gusto ko mapasaya siya and ano, gusto ko malibang din siya. Kasi syempre, kailangan din natin na gawin yon kasi nga, alam niyo na. And kailangan, syempre ano, gusto ko rin mag-effort. Hindi lang siya dapat yung ganun. Oo, sabihin na natin nanliligaw siya and wala, gusto ko lang din mag-effort and gusto ko lang i-ano sa kanya na andito lang ako palagi and gusto ko paramdam sa kanya na kahit anong mangyari, andito lang ako. And ayun, kahit nag-aaral ako and gusto ko maramdaman niya na hindi siya nag-iisa. Ano lang, gusto ko lang magbigay. Gusto ko lang ipa-feel sa kanya na special din siya para sa akin. So, gusto ko lang bumawi sa kanya. Gusto ko lang, ano, ayun, gusto ko lang mapasaya siya. Gusto ko lang ma-feel niya na hindi siya nag-iisa. So, ayan, message ko kay Langga. Hey Langga, kung napapanood mo to ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo na andito lang ako palagi. Hindi ka nag-iisa. Kung may problema ka, andito lang ako. Dito lang sila Papa. And ayan, syempre lagi ka rin mag-iingat, lalo na sa pag-scout. And ayan, kumain ka sa tamang oras. And ayun, huwag ka rin magpapatuyo ng pawis sa likod kasi syempre mahirap na magkasakit. Kasi sabi mo nga, katawan ang puhunan sa pang-araw-araw. Kasi kung may sakit ka, hindi ka makakapag-vlog or whatever. So, ayun, lagi ka mag-iingat. And lagi mong tatandaan na andito lang kami, andito lang ako palagi. And syempre, tatlong heart. <laughs> God bless! Ayan ang ibibigay natin kay Langga, naka-plastic pa. Pinunasan ko ng wipes kasi maalikabok. <laughs>
Pinabilhan mo yata ano?
So, ayan, kasama natin si Kuya Kim, si Ate Lian. Nag-chat na siya, sunduin na daw siya. Kasi ang akala niya, hindi tayo kasama. Nahihiya ako magbigay. Pero ikaw na lang, Kuya Kim.
Ha?
Ikaw na lang mag-abot.
Ikaw na lang.
Nahihiya ako eh.
Hindi, unang beses mo ba yan? Na Nandiyan na, nandiyan.
Hindi niya ma-appreciate.
Ha?
<laughs> Joke lang.
Bakit naman di mo appreciate? Andiyan na.
Ayan na, ayan na.
Ayan. Grabe mo minsan.
Diyan pa mabukas.
Ito sa kabila mabukas.
Lalaki ako.
Dito.
<laughs>
Ano ba lagi?
Sorry, <laughs> pagkaisahan.
Magkaisa.
Ganyan kasi ginagawa mo eh.
Grabe.
Bakit malungkot ang beshi ko? Beshi?
Hindi pala sumasagot.
Bakit malungkot ang beshi ko? Siyempre, nagbablog ako. Isang cellphone lang yung gamit ko.
Ano ginagawa mo?
Wala, nagbablog. Bakit bawal? Ayan, ano masasabi mo? <laughs>
Good morning.
Good morning. Nakalimutan ko mag good morning. Good morning, Langga.
Pagbukas ko, ayaw mo buksan.
<laughs> Kasi bakit dito ka? Dito, oh, pwede naman.
Di akala ko si Kim lang.
Oo.
Tapos dito ko ilalagay yung bag ko. Tapos dyan ako maupo sa harap.
Eh! <laughs> Assuming.
<laughs> Naka-vlog yun pala siya.
Una. Di
<laughs>
Akala ko.
ka aware.
Di ka aware?
Hindi ka man nag-inform.
Sana nahawi sana ng konti yung buhok.
<laughs> Sabagay.
Mataas-taas pa eh. Oo. <laughs>
Ay, paglabas ko?
Go.
Oo nga.
Mataas pa.
Parang ang ano, ang lungkot ng mukha paglabas. Parang sinasabitan ng kaldero yung bibig.
Kumon.
<laughs>
Hindi ko man sumagot.
Siyempre nga, nagba-vlog ako. Alam nga naman, tsaka wala akong ano, di naka-on yung ano ko, data. Ano na tayo?
Pero nag-seen ka man.
Ah, nagsin ako.
Oo.
Ah, baka kanina yun.
Ang pindot.
Baka napindot lang. Hangga,
Ilang minutes na yan, guys?
ha?
Kanina pa yan?
Hindi, kakasimula ko lang.
Bago lang? Shoutout ko.
Ba't ganyan ang... Oh, ba't masaya ka na ngayon? Kita yung airplane mode. <laughs> Airplane mode.
Okay lang yan.
Oh, gusto talaga ipakita? Ano, bumabalik sa dati? <laughs>
Oo, ano. Ito yung third ay ano.
Pinaligo mo yung pabango mo?
Bakit?
Ang tagal mo kasing lumabas kanina.
Hindi, naghihintay akong chat.
Teka Almusal ka na? Nag-almusal ka na?
Hmm? Di ba ma? Ayan.
Di pa? Ba't ka nag-almusal?
Kaya tamad ako magluto. Sa labas na.
Grabe mo nang katamadan mo, makain kami, natamad ka pa?
Hindi, magluluto. Okay lang sa iyo kasi kain ka na lang.
Ako?
Oo. Kasi may nagluluto man.
Luluto pa ako. Magtitimpla pa ako para sa sarili ko.
Okay lang timpla, pero yung magluluto pang saing ka.
Oh, di mo kaya?
Hindi. Minsan. Buti ka man kasi may nagluluto sa'yo.
Ah, eh di sa bahay ka kumain. Oh, di mo kasi sinasakyan.
Tatakbo.
Kung ako yun, lagi kong sasakyan.
Ano dyan, oh, ikot-ikot mo sa loob.
<laughs>
Dito tayo.
Hangga, kamusta ka?
Okay man.
Okay ka lang? <laughs> Okay lang.
Ikaw.
Bakit? Ba't ganyan ka makatingin?
Ba't di ka nag-morning?
Na good morning na ako.
Kailan?
<laughs> Ngayon. Good morning.
Kanina.
Kanina?
Hmm.
Gusto ko kasi personal.
Eh?
Good morning. <laughs>
Nakain ka na?
Mm.
Hmm.
Pero konti lang.
Kunti.
Kasi mabloated yung tiyan ko. <laughs>
Bloated na nga yan.
Kaya pag ikaw nga, di ko pinapakialaman dyan.
Kada lumabas, may sasabihin si ano, si Reychelle, akin Reychelle yung cellphone. May sasabihin daw siya.
Hangga, di ba may mga nagko-comment na di daw ako nag-effort sa'yo. Hindi man lang daw ako mag-effort sa'yo. Mga nababasa ko lang sa comment kasi ikaw na lang daw palagi nag-effort.
Bakit nagbe-base ka sa mga comment nila?
Eh kasi nga,
Hindi nila tayo kasama 24/7. Ang nakikita nila, ilang seconds lang, ilang minutes lang sa video. Yun lang napapanood nila.
kaya nga,
Hindi nila alam. Kaya nag-effort ka din sa akin. Hindi lang nila alam.
baka kasi ano, <laughs> kasi nga maganda, di nila nakikita yung effort ko. Kaya tatanungin kita kung okay lang sa'yo na ano, tawag dito? Bibigyan kita ng regalo.
Huwag na.
Bakit?
Grabe. Bakit magpaano ka sa kanila? Normal lang yan.
Bakit? Hindi. Hindi naman ginagawa ko to sa kanila.
Oo.
Hindi naman to ginagawa ko para sa kanila. Ginagawa ko to para <laughs> sa'yo.
Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko.
Enggak.
Ga, anong gusto mo?
Wala, ikaw.
Wala. <laughs> Hindi.
<laughs> Wala din.
Hindi. Hindi mo lang sa pagpipilian ako.
Wala nga.
Sure?
Oo.
Paano yun? <laughs> Paano ba yun?
Hmm?
Langga, ano nga?
Wala nga.
Sure?
Oh.
<laughs>
Oo ga. Seryoso.
Ga man?
Oo, kasi yun nga, hindi ako
Pag ako tinatanong ko kung anong gusto ko, <laughs> nasagot ako.
pwede ibigay.
Nakaisip na ako.
Huwag mo nang tuloyin.
<laughs> Langga.
Nag-aksaya ka lang ng pera.
Ah, grabe ka naman.
Oo nga.
Di naman yun pag-aaksaya eh. Kasi sa'yo naman ibibigay. Maaksaya ba pag sa'yo binigay?
Hindi man, kasi ma-appreciate ko man. Siyempre, pag-iingatan ko.
<laughs> Ma-appreciate ko.
Oo. Pero kung hindi ka pa nakabili, huwag na.
Bakit?
Wala lang.
Langga, gusto ko din.
Ay,
<laughs>
nandito nga oh.
Langga!
Oo.
Ano gusto mo? Ako lang?
Ikaw nga.
Ako lang?
Oo.
Ako lang gusto mo? Paano ba yan? Nakabili na ako. <laughs>
Ito.
Lang.
Langga, oh. Para sa'yo.
Ay,
Langga! Ang kapal mo!
Ano to?
unbox mo bro.
Simple lang naman yan, Langga.
Ala, grabe. Ba't nagano ka pa?
Langga, oy. Bakit? Puro di mo naman appreciate yung binigay ko.
Kaya nga. Ba't nagano ka pa? Grabe.
Grabe.
Langga man. <laughs> Aksaya ka pa ng oras o pera.
Ay,
Grabe ko naman, di naman yung sayang.
Pero, oo, grabe. Thank you lang. <laughs> Hindi ko pa nga nakita yung laman. <laughs> Naisip mo to.
unbox mo daw.
Huwag ka maiyak.
Kaya, ay, grabe ka lang ga. Thank you so much.
Simple lang naman yan.
Wow.
Yan lang ang binili ko para sa'yo.
Grabe.
Nahiya pa nga ako ibigay <laughs> kasi baka di mo magustuhan.
Kahit anong pa yung ibigay mo ga. Yun nga sabi ko, kahit wala na. Pero grabe, nag-effort pa siya.
Sabi yung mukha ko nanginginig.
Thank you lang ga.
Nanginginig pa kasi.
Bakit?
Baka kasi di mo magustuhan.
Magustuhan ko to, grabe. Wow. Ay, grabe. Thank you so much lang ga. Sa akin talaga to?
Oo.
Baka prank lang. Ay.
Hindi yung prank ha.
Totoo? Grabe, thank you lang ga.
Prank yung hindi ko pagsama.
Mm.
Grabe.
Huwag ka na malungkot.
Hindi man ako nalungkot. Thank you, ga.
Ay, parang sa pa naman.
Yung nga, grabe, seryoso.
Ha?
Seryoso talaga.
Ano?
<laughs> Nag-effort ka talaga. Thank you.
Siyempre. Siyempre, special ka.
Ay. Grabe.
Oh. Terry ayo. Grabe oh.
Langga, baka man.
Oh.
I'm out of words. Wala akong masabi. Thank you, ga. Grabe. <laughs> Kailan ka bumili niyan?
Hmm?
Kailan ka bumili?
Kanina lang.
Nag-effort ka pa. Thank you.
Kaya nga sinadya kong i-unsend lahat ng message ko sa'yo.
Oh, thank you.
<laughs>
Ay. <laughs> Grabe. Salamat. Sarap sa feeling. Wala na, pero talagang nag-effort siya. Although mabibili ko man mga ganyang bagay, pero iba talaga pag ano, yung kusang loob na binigay sa'yo. Hindi mo in-expect na bibigyan ka ng ganyan. Pero yun, salamat kasi nag-effort and totally na-appreciate ko talaga. And di ko akalain na may matatanggap ako ngayon. Ano ba ngayon?
Wala.
Di ba 4?
November 4.
Eh grabe, kahit wala no. <laughs> Sana all araw-araw. <laughs> Ga, thank you, ga.
You're welcome. <laughs> Wala akong masabi.
Nagtigang kay tatlong ano doon, segundo.
<laughs> Ay, dapat.
<laughs> Grabe.
Grabe. Ay.
<laughs>
<laughs>
Saya ka?
Sobra.
<laughs> Paano, gano'n ka saya?
Sobrang saya-saya. Kaya nga wala akong masabi. Hindi ko in-expect. Ay. Natutulala na ako.
Akala ko maiyak ka. Akala ko iiyak.
Pinipigilan ko lang.
Ay, grabe. Grabe naman. Huwag ka umiyak. Makikita nila kung paano ka umiyak.
Kaya nga, dapat di nila makita. Grabe ka. Thank you. Langga.
Ilang ka?
Bakit?
Oh, grabe. Salamat, Langga.
Grabe.
Ingatan ko to. Tulad ng pag-iingat ko sa'yo. Ay. Langga, okay ka lang? Hmm?
Oo. Masaya ko para sa'yo.
Grabe.
Tsaka ano na, pa-congrats na din kasi top 1 ka.
Ek.